Ang ating mahal na Santo Papa, Papa Francisco, ay itinatalaga si Reverend Father Rufino Jun Sescon na ngayon ay rektor at kura paroko ng ating simbahan, ang Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno sa Quiapo, Maynila, bilang obispo ng Balanga sa Bataan. Ang kanyang pagtatalaga ay isinasa publiko ngayon sa Roma ng ganap na alas dose ng tanghali. Salamat sa Diyos. Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Kaya po, humihiling po kami, no, at sabi sa akin ni Father John kanina na ang hinihiling niya sa atin bilang isang pamayanan na ipagdasal siya sa pag-atang ng bagong responsibilidad sa kanya, no, bilang isang obispo. Pagdasal po natin si Father John at pag nakita niyo, sabihin niyo sa kanya, Father John, we will pray for you. Kaya okay lang ho ba sa pagkakataong ito, pagdasal natin siya, mag-alay po tayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang papuri para sa ating rektor at kura paroko.